Nga iba klase mangga. Pero wara lang gina-sprayhan, nagabunga lang. Amo ra ang akun nga istorya sa akun igma kadya. Pighul, sambilog nga prito nga galunggong, kamatis nga bilin kaina, kag mangga nga may kamatis, sibuyas, kag tuyo. O, amo ra ang pagkaun ko sa igma kadya. Amo dya tulad akun igma. Igma ta, usay-usay ta. Slice ta lang atun kan-un. O. Bul-un natun anay ang mga itom-itom, atun kan-un. May mga liso-liso pa ra kang mga hilamon mo sa atun kan-un. Di natun gid manigar.
Hello, Edward Tabor. Thank you for coming.
Unahun natun ang atun nga daw pansit, no? <laughs> Ano kanamit ay. Igma ta.
<laughs> Sarap yan. Alam mo ba kung ano yan? <laughs> Mangga nga hilaw. Mangga nga hilaw.
Ang mangga dya nga didto sa akun tanum.
Ginkudkod ko lang.
Yan.
Lisang Son, hello, good afternoon.
Iba klase mangga.
Good day, Lisang Son.
Pero wara lang gina-sprayhan, nagabunga lang.
Hello, good afternoon. Good day, Lisang Son.
Amo ra ang akun nga istorya sa akun igma kadya.
Yan ang ulam ng vlogger na walang sahod.
Pighol, sambilog nga prito nga galunggong, kamatis nga bilin kaina. Kag mangga nga may kamatis, sibuyas kag tuyo. Amo ra ang pagkaun ko sa igma kadya.
Kunati, ano karon kon wara ka timo it ano, It sahod, problema <laughs> bala ra.
Amo dya tulad akun igma. Husay-husay. Slice ta lang atun kan-un. O. Butang natun anay ang mga itum, atun kan-un. May mga liso-liso pa kang mga hilamon sa atun kan-un. Di natun ma-monitor. Siguro barahi naman sa atun ano. Unahun natun ang atun nga pansit, no? Ano kanamit ay, igma ta. <laughs> Ano kanamit. Batian ko lang dya kahapon kay Uray. Ang mangga dya nga rugto sa akun tanum. Nga iba klase mangga. Pero wara lang gina-sprayhan, nagamunga lang. Amo ra ang akun nga istorya sa akun igma kadya. Pighol, sambilog nga prito nga galunggong, kamatis nga bilin kaina, kag mangga nga may kamatis, sibuyas kag tuyo. O, amo ra ang pagkaun ko sa igma kadya. Amo dya tulad akun igma. Igma ta. Husay-husay. Slice ta lang atun kan-un. O. Butang natun anay ang mga itum, atun kan-un. May mga liso-liso pa kang mga hilamon mo sa atun kan-un. Di natun ma-monitor. Siyempre. Siguro barahi naman sa atun ano.
Unahun natun ang atun nga pansit, no? Ay, kanamit ay. Igma ta. <laughs> Ay, kanamit. Batian ko lang dya kahapon kay Uray. Ang mangga dya nga rugto sa akun tanum. Nga iba klase mangga. Pero wara lang gina-sprayhan, nagamunga lang. Amo ra ang akun nga istorya sa akun igma kadya. Pighol, sambilog nga prito nga galunggong, kamatis nga bilin kaina, kag mangga nga may sibuyas, kag tuyo.
kamatis, Hello, Smiling Face Vlog Channel.
O, amo ra ang
Smiling Face Channel, thank you po.
Pagkaun ko sa igma kadya. Amo dya tulad akun igma.
May jacket yan na, Miss Smiling Face.
Slice na lang atun kan-un. O. Butang natun anay ang mga itom-itom, katun kan-un.
Ayan, o, dito ako sa yung ano,
hilamon sa atun kan-un, di natun gid man ito.
Sa galaw-galaw din pag mag-time.
Unahun natun ang atun nga pansit, no? Ay, kanamit ay. Igma ta. Ay, kanamit. Batian ko lang dya kahapon kay Uray. Ang mangga dya nga rugto sa akun tanum. Nga iba klase mangga. Pero wara lang gina-sprayhan, nagamunga lang. Amo ra ang akun nga istorya sa akun igma kadya.
Noran, hello.
Oo nga, magkadikitan na tayo, ma'am, ano. Ma'am Smiling Face. Tagal na tayo magkadikitan, di ba? Saan na yun?
Pighol, sambilog nga prito nga galunggong, kamatis nga bilin kaina, kag mangga nga may kamatis, sibuyas kag tuyo. O, amo ra ang pagkaon ko sa igma kadya. Amo dya tulad akun igma. Igma ta. Husay-husay tana. Slice ta lang atun kan-un. O. Butang natun anay ang mga itum-itum, atun kan-un. May mga liso-liso pa ra kang mga hilamon mong sa atun kan-un. Di natun gid man igarni, siyempre. Duro bala hilamon sa atun ano. Unahan natun ang atun nga pansit, no? Ano kanamit ay. Igma ta. <laughs>
20 wheels, thank you, Noran, thank you so much.
Ano kanamit. Batian ko lang.
Welcome to my live.
Ang mangga dya nga rugto sa akun tanum. Nga iba klase mangga. Pero wara lang gina-sprayhan, nagamunga lang. Amo ra ang akun nga istorya sa akun igma kadya.
What happened to my ano?
Pighol, sambilog nga prito nga galunggong, kamatis nga bilin kaina, kag mangga nga may kamatis, sibuyas kag tuyo. O, amo ra ang
I don't understand why it is written. <laughs> Why it is written.
Amo dya tulad akun igma. Igma ta. Husay-husay tana. Slice ta lang atun kan-un.
I don't understand why it is written.
I wish you could read every article. I'm just from the translation. Ah, okay. Wait. I will translate that in English. <laughs> Noran, don't you worry. I will translate that for you.
Kanamit. Batian ko lang dya kahapon kay Uray. Ang mangga dya nga dito sa akun tanum.
Noran, don't you worry, I will translate that for you.
nga Iba klase mangga. Pero wara lang gina-sprayhan, nagabunga lang. Amo ra ang akun nga istorya sa akun igma kadya.
I'm just writing from the one translation. I'm just waiting from the translation. Writing from the translation. Mangga na malapit na mahinog. That is mango fruit which is about to ripe. <laughs> About to ripe. Or, ano yun? Green mango. That green mango, I tried to kudkod.
Pighol, galunggong, kamatis,
<laughs> Kudkod.
Mangga nga may kamatis, sibuyas, kag tuyo. O, amo ra ang pagkaun ko sa igma kadya.
Kudkod.
Amo dya tulad akun igma. Igma ta.
Like that. And I mix that with tomato, onion, soy sauce, and salt. And that was my food. That was my lunch just a while ago. <laughs>
Natun ang atun nga
soy sauce and salt. And that was my That was my food.
pansit, no?
Yeah, that was my lunch.
Ay,
just a while ago.
Kanamit. Batian ko lang dya kahapon kay Uray. Ang mangga dya nga dito sa akun tanum.
I will go to Lisangson.
Pero wara lagi na-sprayhan, nagamunga lang. Amo ra ang akun nga istorya sa akun igma kadya.
A cheese I met on the street. Cute.
Pighol, sambilog nga prito nga galunggong, kamatis nga bilin kaina, kag mangga nga may kamatis, sibuyas kag tuyo. O, amo ra ang
Noran. Okay, you go to
pagkaun ko sa igma kadya. Amo dya tulad akun igma. Igma ta. Husay-husay tana.
Noran, I'm here in your Video, your latest video.
Slice na lang natun kan-un.
Playing your video.
Butang natun anay ang mga itom-itom, katun tapos kan-un. May mga liso-liso pa kang mga hilamon sa atun kan-un. Di natun
This is my replay. I have seen this several times already and it's beautiful.
Unahun natun ang atun nga pansit, no?